Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Darating sa bansa ang pinakamalaking barkong pandigma ng Australia. Kaugnay ito sa military exercises sa pagitan ng Pilipinas na lalahukan ng Australia at Amerika. Tinatayang nasa dalawang libong sundalo ang kalahok sa Exercise Alon na magsisimula sa August thirty-one. Ang Exercise Alon ang kauna-unahang bilateral amphibious exercise ng Armed Forces of the Philippines o A F P sa Australia, isa sa bansang may Visiting Forces Agreement ang Pilipinas bukod sa Estados Unidos. Ang pagsasanay ay bahagi ng Indo-Pacific Endeavor sa ilalim ng flagship International Engagement Activity ng Australia sa Southeast Asian at Indian Ocean regions. Mariing itinanggi ni Senator Jinggoy Estrada na nagkaroon ng kasunduan ang kanyang amang si dating Pangulong Joseph Estrada at ang China para alisin ang B R P Sierra Madre sa Ayungin Shoal. Sinabi ni Senator Estrada na maging si dating Senador Orly Mercado na nagsilbing Defense Secretary sa ilalim ng Administrasyong Estrada ay nanindigan na walang pangako ang Pilipinas na aalisin ang nakabahurang barko. Nauna nang sinabi ng China na may pangako ang gobyerno ng Pilipinas na aalisin ang B R P Sierra Madre sa Ayungin Shoal. Inulit ito ni Chinese Embassy Deputy Chief of Mission Zhu Zhiyong sa isang media forum kasabay ng pahayag na higit dalawampung taon ang hinintay ng kanilang bansa para tuparin ng Philippine government ang naturang pangako. Lusot na sa Senado ang panukala na baguhin ang pangalan ng Agham Road at B I R Road sa Quezon City bilang Senator Miriam Defensor Santiago Avenue. Sa botong twenty-two, nagkakaisang pinabora ng mga senador ang naturang panukala na nauna nang inaprubahan ng mababang kapulungan. Ayon kina Senators Ramon Bong Revilla Junior at Jinggoy Estrada, mahalagang bigyan ng pagkilala ang namayapang senador dahil sa naging trabaho nito. Patay ang tatlong katao habang pito ang sugatan sa pagsabog sa isang hotel sa silangang bahagi ng Afghanistan. Hindi pa matiyak kung sino ang nasa likod ng pagsabog na nangyari bandang alas onse Lunes ng umaga August fourteen sa hotel sa siyudad ng Khost kung saan nanunuluyan ang ilang Waziristan migrants na lumikas mula sa hilagang bahagi ng bansa. Nagpapatuloy naman ang investigasyon sa pangyayari. Para sa Kidlat News Updates, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.